Andini nga ho kami sa Organican sa Binubusan kung saan nagtatrabaho yung pinsan ko. Alam niyo ho ba yung mga organic na yan? Ayan yung ginagamit ho sa mga pataba ng mga tanim nating halaman or gulay. Bali caretaker nga ho din yung aking pinsan dini at kami nga ho napadpad dini para lang din manghingi ng gulay. At kung alam niyo nga ho itong gulay na kondol ay napakadami ho sadya dini. At yan lupa nga yan kung saan nakatanim yung mga kondol ay organic. Yes, organic ho yung mga lupang yan at wala hong halong chemical na pataba or et cetera. Tatlong klase ho nga pala yung organic na yan. Isang ordinary at isang special. Tapos hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa red red. Napakadami pa nga hong proseso yan bago ilagay sa sako dahil pinipino pa nila yan. Tapos may imimix din sila. Kaya pag may garni ka ho talagang lupa ay napakasarap ho sadya magtanim. Tapos yung mga pataba ay talagang organic at walang halong chemical kaya naman malulusog yung mga halaman or gulay. Napakadami pa nga hong bunga nitong kundol pero pinauubos na nga ho at bubuldusin nga ho itong lupa. Kailangan ho kasi aring tanggalin dahil itong pinagtatanim nga ho ay isang organic at kailangan ho yang ipino pa. Tapos ilalagay ho uli nila sa sako. Ang dami nga ho nilang mga tanim dining gulay tulad na lang ho ng pipino, sitaw, papaya, kamatis at talong. At maging yung mga lettuce nga ay buhay na buhay nga din sa lupa na organic. Kung magaan lang talaga itong organic na to, ay nako, nakapagdala na ho ako ng isang sako papunta sa amin. Para naman kako kahit pangtanim laang sa pechay. At saka pag pupunta ka nga din eh, huwag ka nang aasang malinis yung paa mo pagbalik. Dahil sobrang alikabok nga dahil siguro ng mga pinong organic tapos kulay uling din yung lupa. At ito nga nanay ko, kaya pala ayaw pa umuwi, yung pala hihingi pa ng pipino. Tuwang-tuwa nga ako din sa celery dahil naman napakaganda at napakalulusog, pati na rin itong mga kamatis. Ang mamahal nga ng mga presyo niya sa market pero pag may tanim ka ay laking tipid talaga. Pati nga mga sili nila ang lulusog, pati itong mga ampalaya. Dahil nagyapak nga ako papunta sa kundulan kanina, tingnan niyo naman ang aking paa. Yun lang, bye!